Banana na pinipita. Pinipita ba yan? Ay, ay! Natamaan yung mga bougainvillea ko. Oh, natinik na.
Wala pang hinog?
Ay, hindi man hinog. Akala ko hinog. Anong tawag kaya ito dun sa Isabela? <clears throat> Pinipita ang tawag dito. Masarap itong ipakre. Lagyan ng gata. Hala man yung masetas ko, nahulog-hulog na. Ay, natumba-tumba na. Sinong may gusto ng banana na ganito, guys? Bigyan ko kasi ang daming bunga. Meron pa doon sa kabila. Yan o.